Okay, so ato may hinabi karon ng P N P mga kaigsuonan. Ah, ma'am, unsa ni nga operation ma'am sa ato ang L G U ug sa ato ang mga private sector labi na sa REACT ining inyong gihimo karon sa mga videoke bars?
Pag isip pagpa-implement sa Ordinance number three diri sa atong munisipyo,
Hmm. Oo. Pati sa na siya, ma'am.
amending Ordinance of uh, number twenty series of nineteen ninety-six entitled Regulating the Usage and Operation of Sound System, Karaoke, Videoke, Jukeboxes, and other similar nuisance of sounds in all business establishments and farmers, youth and training center or municipal gym- gymnasium in the community of San Francisco for the inclusion of soundproofing and abatement of sound from eleven to four, four A M.
So gi, gi otro ni siya karon pag ah, implement.
Implement.
Oo.
Strictly implement.
Oo. So unsay mga content ani ma'am nga ah, ang gikusgon unsay unsay ilahang kuan, unsay ilang ah, gihimo karon, hinayan jud pag-ayo o unsa may sistema?
I-level ang mga kuan sound system. Bali, nasa decibels nga gi- ginasunod nato.
Mm.
Depende sa oras.
Oo. So sa alas kwatro hangtod alas diyes sa ga- gabi eh, mo na siya ang ang, ang measurement na sa sounds.
Mm-mm. Measurement ng decibel.
Oo. Then ang
Mao nang natay kuan electrician, uh, technician gid nga gi kuan kay para siya ang maka-calculate sa decibel.
mm.
Kay wala man gyud tay kuan ana.
So apan apan sa gitawag nato ga ordinance authored by S B Bildad. Oo. Okay, so two thousand six.
two thousand six ni siya nga kuan.
So sa panahon karon ni Mayor Jenny De Asis, strictly implemented na gini siya. Kibali kining balaod na nangipon. <laughs> So sa sa ikaduha ni adlaw nga operation, pila na makakabuk ma'am ang inyo na na nasiradaan?
<laughs> Nipunan siya.
O nasiradaan na no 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 I I mean na uh, inyo na inspection.
Wala na siradaan na nakuan lang.
So nahinayan ang mga kuan.
thirty-four nakakuan. Videoke or K T V bar.
Oo. Poblasyon alone lang niya siya, walay labot sa mga barangay.
Yeah. Wala kami kasulod dito sa mga barangay.
Pero i-include ang mga barangay.
Pero apil gihapon, apil gihapon ng mga duol-duol bitaw.
Ah, okay. So kini karon na actual nga nakita nato nga pagpahinay no sa mga uh, token. So videoke bars mga kaigsuonan. Ba sa technician nga iya sa L G U o syempre sa atong uh, kapulisan.